Ito na nga tayo sa ating unang gala. Ayan na si bro. Bro.
Bro, ano? Sama ikaw? Ha? Sama ikaw?
Shout out. Tara na, una na tayo.
At iyon, what's up sa inyo mga idolo, magandang buhay at nako talagang napaaga tayo sa ngayong video ay nako ay kung saan ay ating nangani natin at apa-experience dun sa iba nating member yung Sea of Clouds doon sa Baliis. Ay nako ay alam baga ninyo kung saan yon, ay nako tay tara, samahin ninyo kami. At naito na nga tayo sa bahi mga idolo. Yun, ilan lang tayo, pero nako talagang meron tayong marshal sa likod at kita mo naman ya't nandito na agad tayo sa barangay Muralyon sa Boac. At yun na, sabi ko tamang diretso lang kasi nako mukhang maganda ang kahihinatnan ng ulap sa atin. Ay ba't gayon? At iri na nga ni, nandini rin sina idolo yung mga taga sa amin at nako ay talagang napasama na at talagang mapapalaban ng ahunan ito. At iri maya-maya nandito na tayo sa tulay ng Boac at talagang kadiliman at naga-flashlight pa ang kalangitan. Ay nako, wag naman sanang bumagsak ka. Ay nako talaga naman. Ay tara, punta muna tayo doon. Let's go! Ay kita mo't maya-maya nga ni ay inabot na nga ni ng ulan. Ay talagang madilim-dilim pa. Ay oh, ay sisos talaga naman. Ay silong malala man din kami. Ay nako naman. Ay sabi ko'y parang hindi na natin maabutan yung ulap.
Tama, check.
Ay pagkatila man din ay wala ng intro-intro ay tara na. At nako ay nang maabutan man lang natin kahit kapiranggot baga naman. Ay hisos ay talagang nako ay talagang ligo na kami. Ay walang magagawa, kasama yan sa pagbabike, hindi mo naman laging kontrol ang panahon. Kaya ayan, enjoy na lang natin yung oras na tayo ay nagkasama-samang ganito. Kahit na kidlat-kidlat pa ay tuloy na yon, sabi ni Pudoy. Ay hisos ay talaga naman, ay kain naman ay oh, napaka presko ng daan at lalo na sa mga puno baga naman ay oh, sus, ay anong ganda magbike din eh. Ay oh, talaga naman ay oh. Maya-maya pa ay oh, nandyan na agad tayo sa bantad. Doon baga sa kilala na may ano, bantad baga naman yan, hindi, doon sa buton. Doon sa may malaking gulong, ay alam mo baga yon. Ay yun na nga ni ang nasabit. Maya-maya nandun na nga ni kita man di sa tulay. Ay oh, ay talagang basa na ang camera, ibig sabihin ay maulan. At maya-maya ay nandini na rin kita agad. Ay sabi ko ano, simulan na baga natin yung ahonan dyan. Ay talaga naman, mapapalaban tayo dito mga idolo.
At yun na nga ni, simula na at naere, papunta na tayo doon sa may papuntang Puyog at Agumaymayan. Ay diretso na rin, syempre malayo-layo pa tayo at diyan pa lang sa area na yan, nakakatanaw na kami ng maulap-ulap. At naroon yung ating marshal, kita mo naman yan, talaga napakaangas. At pagkatapos nga ni nun ay ano pa, ay wala nang intro-intro, dito na magasimula ang ating mga <laughs> kasiyahan, sayaw dini, sayaw doon, ay talagang mapapalaban kayo ng ahonan dyan. At yan na nga ni, kita mo naman yan. Nako, patawa-tawa pa sa una ha, kala mo ay masaya, mamaya tukod na kita.
Papayag ka ba?
At ire, di ni pala ang tayo ba sa unahan. Sa may parting baba pa di ay hindi pa tayo naangat, pero kita mo naman yung ulap, medyo nagapakita-kita na dyan sa gilid-gilid. Ay nako, ay sana naman ay maging maganda ang aming pag-ahon. At nako, ay dangan na makita nga nagaulap-ulap. Ay nako, ay baka matayo nagaulap-ulap mamaya. Ay Jesus, ay talaga laang kainaman. At ire oh, ayun ang nasabi ko sa iyo, may mga ulap-ulap na gayon na yo. At nako talaga, napakaangas wari. Anong nakaka-relax niyan kapag nandun na tayo at natatanaw na natin ang maganda.
Tiga. Pag di mo kinaya, may katulak.
At ere, kita mo naman yan si Basco talagang tumodo na. Ay nako, ay kalay hindi matarik din sa parte na talagang tayuan malala yan mga idolo.
Yeah! Sino masisit? Ano gone down, down, seven, gone low.
Yan nga ni pala, ay nako, ay talagang nabudol, ay kabuo laang nung bike tapos sinama agad din sa baliis.
Yo! One eternity later.
Ay talaga kita mo naman yan, ay talagang inakaya kahit hindi pa rin kaya. Ay nako, ay sabi lang nga ni nako, kaunting sundot lang at makarecover uli yan. Ayan na, ginamitan na ng pinagbabawal na teknik. Ay Jesus, ayan natulak malala na. At nako, baka abutin ng pulikat. Ay syempre, dapat ganyan talaga lagi. Ayan na.
Huwag lang masipol ang kabayo.
At kita mo naman yan, basta't sama-samang aalis, sama-samang uuwi.
Ay! Senior pabalis!
Huwag lang kita magaya doon sa iba dyan. Nako, sama-samang umalis, sa Boac umuwi. Ay Jesus, ay ba't gayon naman? Meron pa nga ning sama-samang umalis, sa Puyog umuwi. Ay talaga naman, ito na. At nairi na nga ni tayo dun sa may parting na pag-inuman ng tubig. Kaya tingin nyo lang, let's go!
At ayan na nga, dumadami ang tubig sa pangunguna ni Mean.
Laklak baka! Grabe, ang laki ng...
Ay talagang pagtapos man din nako ay inom na laklak baka at kita'y malayo pa. Abaw ay kita mo't napapagod na rin, nangangalay na rin yung ating mga marshal sa likod ay talagang kainaman at talaga oh, napalaban na nga ni si Basco naman. At nauna na nga ni pala yung mga taga sa amin ay dalawa nga ni pala yun. Sos talaga napalaban din. Ay nako, ay kita mo naman niya talaga nagatayuan at kita mo na yung sa camera yung tarik ng inaahon oh. Ay talagang kainaman at ayan na, sumisilip na naman yung mga ulap-ulap. Ay nako, ay kaginhawa wari talaga din yung sumipa. Ay kung bakante bagay yung oras mo ay bakit hindi mo pormahan din eh. Naapurbahe pa, pormahe. At nako, basta magadala ka ng panggas ko ikinakamotor at walang gasolinahan din eh. At iri na nasikat ng araw at medyo maulap-ulap yung ating inasalubong.
Kita sa video yon.
Tingnan naman ang gawa-gawa ni Kinat, nako ay talagang abungguin pa yung mga gamit nung nagtatrabaho ay talaga naman ito. Ay hindi alam kung laspag na o talagang nalutang pa ang isip. Ay ang aga baga naman ng gising ay gumising daw sila ng alas 2, alas 3.
Ikay! Nalobat na!
Tapos lumakad kami mag alas 5 na.
Wag naman sana.
Ay nako, ay talagang kainaman. Kita mo ba yung ulap-ulap dyan sa gilid? Ay oh, ayan nung sarap yan, nung lamig ba yan naman. Ay kita mo naman yun, oh, hindi mo na masyadong maaninaw yung nasa unahan kasi sobrang fog niya. Ay nako talaga naman, ay oh, nalalaspag na tayo. Ay talaga naman kainaman. At yun na nga ni, maya-maya pa'y malapit-lapit na kita at nairi na tayo sa may mahinhin. Ay sus naman, mahinhin na ay talaga. At pagkatapos ay maya-maya nandini na kita sa ibabaw. Ayan, nakita mo na yung view. Let's G!
Oo, hindi naman gaano matarik yun. Wow, sila ang naka-picture sa akin.
At ganyan lang naman sa aming samahan, talagang walang iwanan. At yan na, kapag may babae dun lamang nagaiwanan. Siyempre, naman, basta unity cyclist, sama-samang aalis, sama-samang uuwi, yan, walang maiiwan. Nako, talagang sama-sama tayo. At yan na nga ni may talagang hindi na kinaya ng tulak, ay nako, ay talagang siya na lang daw muna ang gatulak ng kanyang bike. Ay talaga, ay oh, pagod na yung nagatulak at kita mo naman yung ahon, yung talagang papiga-piga na laang. At ire, sabi maya-maya ay tara, tuloy na natin. Shout out sa mga idol natin dumaan dyan. Nako, mga nagabike yan ay nagmotor na. Ay talaga lang mga idolo. Ay oh, ere na, tara, mas din na ninyo yung view. Let's go! At yun, may pa akala di na yung tigil. Sabi ko hindi pa dyan. Tara, baba pa kita. Let's G!
Paano yung pabalik? Hoy, paano yung pabalik?
At iyon ay hindi naman na kami nagpakababa at nako ay talagang ahirapin lalo kami pabalik. Ay kung gusto ninyo ay kayo na lang purbahin ninyo din eh. At rin abutan natin din si nanay. At ito na, hanggang dito na lang tayo mga idolo. At enjoy na lang muna natin kahit kaunti na yung ulap. Pero kung hindi yun inulan ay nako talagang abot na abot namin yung ulap din eh. At yan na mga idolo, maraming salamat sa pagsama. Thank you!
Yes! Success! Ang pagtutulak. Yan. Gigigs na.